23 kilometro mula sa bayan ng Libertad, napadpad kami sa tabing dagat sa bayan ng Pandan.
Sa Pandan, may nakita tayong mga bata na parang naglalaro lang sa may beach. Makikita mo sila na parang nagsasayaw pa nga. Parang medyo na-curious ako kung ano yung kinukuha nila doon. May nahuli ka na? Wala pa? Para ka lang nagsasayaw ah. Ha?
Abala pala ang mga batang ito sa pangunguha ng maliliit na shell na kung tawagin nila rito ay tagitis.
Ano ito?
At mawik, isa namang uri ng crustacean tulad ng hipon at alimango.
Sino nagturo sa inyo pwede kunin yan dito?
Kami lang po.
Paano niyo nalaman na pwede?
Nanay ko kasi nagnagitis ng dati.
Kumukuha ng tagitis?
Opo.
Oo. Nakikita mo?
Opo.
Mga ilang tabo na kukuha niya, marami?
Opo, mga dalawang baso po.
Sa isang araw, nagsisimula kayo ng oras, umaga?
Opo. Alas 8 po.
Ah, alas 8, okay. Hanggang tanghali?
Hanggang tanghali po ng alas 11.
Okay, alas 8 hanggang alas 11, tapos tapos na. Hindi na kayo nangunguha sa hapon?
Hindi, hanggang hapon po, alas 2 hanggang alas 5 po.
Madalas inuulam ng pamilya ni na Angel ang tagitis at mawik na nahuhuli niya.
Tuloy-tuloy lang.
Karaniwang ginigisa at sinasabawan ni Nanay Marlene ang tagitis.
Okay na. Okay na yung sabaw, masarap. <laughs> Okay. Ito, lagay na natin sa plato.
Ang mawik naman, the best daw na isugba o ihawin.
Ito yung parang gawing barbecue. Yan siyang matigas yung ano nito eh. Ayan. <laughs>
Anak ng taho.
Naluto na. Ayan, kanin.
Sige,
Ayan.
Okay.
Ilan lang daw ito sa mga di pangkaraniwan pero nakatatakam na pagkaing maaring subukan sa probinsya ng Antique.